Magandang hapon mga dod. Good afternoon sa inyo lahat. Uh, another vlog. So, gumanda-ganda ng ating A C one fifty. Pininturahan natin yung kanyang lalagyanan ng mini light. Tapos ito yung ang kanyang is A C. Pininturahan ko na rin ng, tapos uh, nag-order tayo nito. Tapos meron may mga salamin, pinalitan na natin yung salamin, kabilaan at kabilaan na rin. So ito yung button sa ating ilaw, nilinis natin to. Ah, ngayon wala na siyang grounded. Okay na, may on off na. Oh, na linisan natin ng kuan mga dod, pampakintab. Ito yung ginagamit ko mga dod. Oh. Yun. Ito yung ginagamit ko. Panglinis yung armor, armor wax. Bumabalik yung kulay niya mga dod. Kita ko sa inyo mga dod, ah. Ganito yan, oh. Yan. Gaganda talaga sa tignan pag ganitong nililinis lagi. Nagbablock na siya, oh. Kita mo yung makina mga dod. Oh, bumalik na yung dati niyang kulay kasi ginamitan ko siya ng armor wax. Ito yung ginamit ko dyan. Ito. Kaya gumanda yung kulay niya. Kabilaan yan. Lagi ko siyang pinupunasan ito eh. Kaya ganda ang kulay niya, bumabalik. Sa unang vlog ko noon eh, wala pa to eh. Hindi naman to ganito eh. Ngayon gwapo na. Basta maalagaan lang talaga mga dod. Ganda ng kulay. Mas lalong maganda. At yung mga kasingit-singitan niyan, nililinis ko yan. Para gumanda. Ayan. Tapos ito, nililinis ko rin yan. Yan. Maganda gamitin yung armor na wax mga dod. Talagang babalik yung kulay niya. Babalik yung kulay niya sa dati. So, Ganyan ako maglinis mga dod. Yan. Pati dito, nililinis ko yan, nilalagyan ko yan. Pati dito. Yan, para magpogi siya. Lalo kumintab. Pati yung ilaw. Para bumalik lalo ang kulay. Yung ilaw niya, oh, na upuan niya mga dod. Kasama yan. Pati yung box niya. Yung box niya, oh. Bumalik na sa dati yung box niya eh. Dati yung puti-puti yan eh. Ngayon hindi na. Mm-hmm. Pogi na lalo. So di pa dumarating yung in-order ko na kwan. Uh, meaning driving light. Pagka bukas pa darating. Ilagayan na rin ng cellphone. Yan, ang liit lang kasi ng salamin, oh. Na sa TikTok lang in-order. So maganda na mga dod eh. Bumabalik na yung kulay niya eh. Parang brand new lang. Yung makina, oh. Linis. Ito hindi ko pa nabili ng clamp. Temporary lang muna. Pero bibilang ko yan mga dod. Saka nawala na yung check engine. Nawala na yung check engine. Oh, diba? Yan. Sa alaga. Alaga lang. Ganda na yan. Basta alaga lang. Ayun mga dod, at maraming salamat sa inyo lahat mga dod, at sana ay patuloy niyo po suportahan yung aking <laughs> YouTube channel. Subscribe kayo sa aking YouTube channel para marating na natin yung one thousand subscriber. Yun lang mga dod, at maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support. Uh, update ko kayo ulit kung may bago tayong ikakabit.